So yo, what's up mga katropa? Welcome back sa ating YouTube channel no mga katropa. So ngayong araw mga katropa is ituturo ko muna kayo sa ginagawa naming project no mga katropa. So ito yung mga kasama ko sa trabaho. Ito palang ginagawa namin mga katropa is malapit lang sa aming bahay no, tapat lang ng aming bahay. Ayan. So itong ginagawa nila mga katropa, itong nakikita yung binabakalan nila is para to sa terrace no mga katropa, kasi gusto ng may-ari is may terrace dito, pero ang kanyang sahig mga katropa is kahoy no mga katropa, nara yung ilalagay dito ng tabla mga katropa. So punta tayo dito mga katropa sa first floor sa loob no. Papakita ko sa inyo mga katropa. Ito yung mga katropa yung first floor niya. Na-tiles na namin ito mga katropa, kung makikita nyo, 60 by 120 yung tiles na ginamit natin dyan. Pakyaw namin ito mga katropa per piraso. Pinakamababa na yung pakyaw namin is 150 mga katropa per piraso. Makikita nyo mabasa pa yan mga katropa kasi galing sa taas tumutulo yung tubig. So ito yung hagdan niya mga katropa, kahoy lang din, hindi siya konkreto mga katropa, puro nara yung ginamit dito mga katropa. Hanggang sa taas yan mga katropa, kaso hindi pa nagagawa yung hagdan para sa third floor no mga katropa, second floor pala. So pasok tayo dito sa CR no mga katropa. Wait lang, nakasara. Buksan natin mga katropa. So ayan, nabuksan natin. So itong CR nga pala mga katropa is na tiles na to, na tiles na din to no mga katropa. Nag-tiles dito mga katropa is yung uncle ko tsaka yung kapatid ko mga katropa. Ito yung kanyang shower. Ayan. So ito yung kanyang shower mga katropa. Kaso wala siyang tubig kasi mahina yung tubig dito mga katropa kaya hindi makaakyat. Ayan. So ito yung kanyang bowl. At may cabinet din dito mga katropa no, ayan. Inassemble na lang yan mga katropa. Cabinet yan mga katropa.
Shout out sa nagtiles dito, si Uncle Tagod, tsaka sa kapatid kong si Ryujin, no. So akyat naman tayo mga katropa dito sa ginawa nilang pinaka double deck ng mga katropa para sa pinaka kwarto dito sa first floor ng mga katropa dito. Yan, nakahanging lang yan, puro kahoy din ang ginamit. Yan kasi yung gusto ng may-ari mga katropa mangyari. Kaya sumusunod lang kami sa kanilang gusto ng mga katropa. So may CR din dito. Ayan. Maliit lang siya mga katropa, pero hindi pa natatiles kasi hindi, may pinapauna pang gawin si boss, no. So ito yung kanyang main door. Buksan natin. Ayan. Ito yung kanyang, pag pumasok ka, ito yung kanyang makikita mo. Ang pinakasahig niya mga katropa is plywood no mga katropa. Ayan. At so kung mapapansin niyo mga katropa, yung kanyang bintana dito mga katropa is beam to beam kami mga katropa. Kasi mga katropa, yan yung gusto ng may-ari ng mga katropa. Puro salamin kasi ilalagay dyan mga katropa. So makapal na salamin ang ilalagay nila dyan para kapag hinangin hindi masyado mababasag or hindi siya mababasag talaga. So dito tayo sa baba ulit. Ito yung mga kasama ko. Ayan, shout out kay Uncle Longlong Miares no mga katropa. Kay Uncle Edgar, kay Uncle Tagod, no. Ayan. So punta tayo mga katropa sa taas. Kung magtatanong kayo mga katropa sa akin kung ba't hindi ako na gumagawa, pa video-video lang ako mga katropa kasi hinihintay ko yung boss namin kasi doon kami naka-assign sa kabilang project no mga katropa. Si boss kasi naghahatid sundo sa amin doon. So ito yung ating mga kasama dito sa taas. Ayan. Tapos na rin dito mga katropa yung finishing. Ayan. Ang gagawin na lang dito mga katropa is itatiles na lang siya mga katropa, no. Ito yung kanyang kwarto. Tapos sa kabila ito rin yung isang kwarto mga katropa. Ito yung kanyang CR. Ayan. Malaki yung CR dito mga katropa. Para ganun din kalaki dun sa pinakita ko sa inyo kaninang nakatiles na mga katropa. Ayan. So ang ginagawa lang dito sa second floor mga katropa is yung pinapagandahan na lang nila yung sa may labas. So akyat tayo ngayon doon sa taas, dito sa third floor. Ito yung pinaka roof deck ng mga katropa. Ayan, ito yung mga kasama, ibang kasama natin. So bawat palapag mga katropa is may gumagawa, no, para sabay-sabay yung pagka finish ng ating ginagawang project ng mga katropa. So ayan, nakatrusses na rin sila dito. Ang ginamit dito sa pinakatrusses mga katropa is puro kahoy talaga. Ayan, kasi malapit to sa dagat mga katropa, ayaw nila ng bakal kasi baka kalawangin daw. Shout out sa mga kasamahan natin dito sa taas no mga katropa.
Hindi ka magpati ko nga mga pangit ini nga yawa ini nga checks base sa
<laughs>
Hindi anay nga na ano.
Ayun lang ituloy yan.
Di pa dapat kahon.
Mga katropa, itong site pala na pinapakita ko yan sa baba na yan, dyan magkakaroon ng cottage, no, para dito sa resort na ginagawa namin. So ito kasing ginagawa namin bahay is bahay ito ng may-ari ng mga katropa. So yung magiging pinaka cottage is dyan ilalagay ng mga katropa. So ito yung view na makikita nyo dito mga katropa. So ayan, pag nandito ka sa taas. So hanggang dito lang ang ating video mga katropa.
Kailan gali up kaya na stick wheel. Kung na stick wheel hindi kayo matapos.
See you to next vlog, no, mga katropa.
Lagi puta.